Iya ma'am, iya. Ayun oh, umpisa na tayo ng bumiyahe. Ito yung mahirap na tawiran, oh. Kapiraso lang yung gawa natin. Yung taga-alalay natin para tumawid tayo sa tulay.
Dapat may lights eh.
Pasaan muna natin guys. Sa alas diyes, babalik din ako rito kasi sunduin ko sila. Hindi ko sila nahatid kahapon eh. Teka nga.
Sige, sige. Sige.
Alang, alanganin yung tulay natin guys eh.
Okay.
Liit eh.
Kailan, kailan, kailan. Okay na, okay na.
Hirap gumawa ng construction tapos wala kang alam sa construction. <laughs> Ito yung tubig, putang ina, matanggal tong tubig. Kaya guys. Okay. Okay, putik na naman. <laughs> Kawawa yung motor dito. <laughs> Ito yung kalbaryo guys. Kalbaryo palabas dito sa subdivision na to. Hindi pa nakasimento eh.
Dito matigas man.
Putik talaga. May ginagawa ko paglabas ko doon, kasi may isprayhan ng tubig dyan sa labasan. Isprayan muna natin yung gulong niya. Limang piso lang naman eh. Malilinis mo na siya. Grabe oh. Sus. Joseph. Kawawa yung mga tao dito. Tulad nito na maulan, mapasok dito. Kung ako lang dito, mga isa sa mga officer dito, magsasuggest ako dito na pagtulong-tulungan kahit yung rampahan lang ng gulong. Kaya papunta si Pres. Hey, saan pupunta? Pag ganun ka? Saan banda? Sierra Nova? Ah, akala ko pa Sierra Nova ka eh. Presidente ng ano yun eh. Grabe oh. Putik oh, hanggang paa yun oh. Sprayan muna natin guys. Ang gulong. Habang spray tayo. Ayan, bukas natin yung app natin. Ah, may pasahero na dito. six forty-five ng umaga guys. Ayun, may pumasok na. Kaya ko yan. Karamihan booking dito bandang uh, Bagumbong. Ito guys, lalagyan nyo lang ng limang piso to. Kapag-hugas na kayo.
A few moments later.
So ayun guys, malapit na tayo sa pick up location natin. First passenger natin. Idaan mo dyan, boss? Ah, meron.
Tapos kuya. Kuya, kaya kaya one hour.
One hour? Kaya.
May Opo.
New era ka lang, di ba?
Pasok kasi ako.
Wala, wala pang one hour yan eh.
Sige.
Wala naman traffic dyan sa Mindanao Avenue. Okay, school.
Opo.
Biglang dadaan ka ng EDSA. Talagang bakbakan dun. Lagi. Ab-, ano? Ano pangalan? Ibander? Tama ba, sir?
Ah, opo.
Ibander?
Kakaiba.
Ang hirap basahin.
Wait, kuya.
Ay, wala na.
Hindi ko.
Ay, thank you.
Ito, kuya.
Ay, ayos ah. <laughs> Salamat. <laughs> Ito pa si Sir twenty-five pesos. Yung tip na yan, lagay na kagad natin doon sa bote natin. Para di natin na isusukli. Ito. Yung style natin guys. So, na-drop natin sir. Nag-tip siya ng twenty-five pesos. Yan, dyan na natin kinakabit yan. So, ayun guys, may uh, second passenger na tayo.
This is Tan Chua.
Princess, ikaw ba?
Wag na lang.
Ha? Lagay mo yung bag mo rito sa unan. Okay. Di ba? Tang ano to guys, Hypermarket Monumento. Sako pa pala ng Valenzuela yun. So, forty minutes. Ano lang, grabe, mukhang traffic to ah. Tang tagal ng ano, ng travel. ten kilometer, one fifty-seven.
So, mamaya na ulit tayo guys mag uh, ano, proceed na tayo sa drop off niya. So, ayun guys, oh. Sobrang hirap ng biyahe, nag-tricycle na lang si Angkas. <laughs> Isang biyahe, apat agad. <laughs> Ayos. Nagsawa ni Boss si Bob sa motor. Tricycle na lang. <laughs> Isang biyahe, paldo. <laughs>
A few moments later.
Ayun yung pasahero natin guys. Gcash siya ng one fifty. Okay. Iya ma'am, iya. Ano to? Eh, M R T. Kulang.
A few moments later.
Anong Babs?
Kaya lang, bigyan kita sticker.
Nakita ko lang sticker ng ano eh. Hindi ko yan. Mga kabila.
Oh. Subscribe mo ko ah.
Hindi Babs, alam ko.
Ah, ano ka? Para maano ka dyan dito. Dugtong natin sa next video. Naka-play ito, naka-play.
Ay, naka-play na.
Oo.
Shoutout, Babs. Shoutout. Thank you, thank you.
<laughs> Okay. Hindi ka ba ano? Ah, tawag doon? Hindi ka ba S T M C P?
Hindi, hindi. Bali, nag-attend lang kami ng ano, ng, ano, ng, nag-attend kami sa inyo ng, ah, dito, yung sa, ito, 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 ito.
Ah, ibang grupo din yan. Ah, ah oo.
Nag-attend kami sa inyo ng,
Oo, para natandaan nga kita doon sa court eh. Yung charity sa inyo.
oh, yan, ito, ito, ito.
Yung sa court.
Oh, ito yung mga umattend, ito, oh.
Ah, oo. <laughs> Andyan ako noon eh.
Ano ka ba nun?
<laughs> Oh, panoorin mo dyan, may vlog yun dyan eh.
Ito yung ano, ito yung, ito yung nag-represent ng grupo namin, ng Romy.
Ah, oo. May vlog yun dyan sa ano.
Kami meron dito. Sino yung mga umattend?
Sa, tingnan mo sa YouTube, nandyan yan, sa, naka-upload dyan. Panoorin mo para ano.
Hey, Babs.
Sige, Paps.
Nandiyan yun, hanapin mo na lang dyan. Uh, charity ng Mandasan.
Sige, Paps. Sige, Paps. Ingat, Paps, ah. Ingat.
Ah, uh, diyan lang yan. Kalkalin mo sa bandang ilalim. So, isa yun guys, sa mga ka-team natin guys. Nag-charity kami sa Mandaluyong. Ah, uh, natandaan niya yung sticker ko ata. Kaya tinatanong niya kung kilala ko yung si isa sa mga team Mandasan. Kaya yun, binigyan natin ng sticker guys. Gagawin natin ngayon guys, pag U-turn lang tayo pabalik ng uh, Quezon Ave. Tapos, bala ko nang uh, bumalik. Nakaano na rin tayo guys, four hundred plus. Pangulam, pambaon ng dalawa. Yung bunso ko, uh, mukhang uh, hindi nag-P P M sa atin ah. Grabe, nakakaumay dito. Hindi ganitong oras talaga bumiyahe ka. Baka mamayang gabi na ulit ako babiyahe. Dito ka talaga trip bumiyahe ng araw. Sobrang init na, sobrang traffic pa. Oo. Grabe. Dito na naman tayo, Kalbaryo papasok. Maya maya lalabas na naman. Ah, putik dito guys. Bili na tayo ng ulam. Pambaon nila. Labas tayo ng uh, alas siyete na tayo mahigit yun. Mga seven thirty hanggang alas diyes. Matali tayo ng five hundred. Mamaya ulit. Isa pa to sa nagpapaputik dito eh. Ito. <laughs> Si ate. <laughs> Baby, tawid na.
Ito lang natin to guys. Lalabas din tayo mamaya eh. Tas natin baka magsasampay si ate. Yung bahay natin. Ulam. Siguro ulan yan. Ito na ang buhay guys. Biyahe. Diskarte ulam. Balik bahay. Wala diniretso rito. Mahirap magmaniobra dito eh. Laki ng motor natin. Oh, nagsaing na.
Kasala na.
Oh.
Liligo nga muna ako eh.
Luto na ba yan?
Ano recipe mo?
Kasala na na. Ngayon lang kasi nakabili ng bigas pa eh.
Kanina pa ako nag-chat eh. Gutom na ako eh. Hindi pa ako nag-almusal eh.
Hindi, kanina pa mga ten thirty pa eh. Uy, dyan, ayaw nga pala, wala ka palang pasok.
Wala akong pasok, boss.
Paano yung higaan ko dyan ah? Kung, ah, kung tatambay ka dyan ah, ka magkakalat dyan.
Once in a lifetime lang ako.
Hindi mo ngayon?
Oo.
Kawan-kawan goyang geleng-geleng, kita goyang bersama musik dari Hetro Engkeng. Atur gaya sama-sama dengan Diego.